Isang rider sa Tainan, nakita ang lalaking walang helmet, dumura ng nganga sa gilid ng kalsada, pinatunog ang busina bilang babala, yung dumura ng nganga, nagalit at hinabol para makipagtalo. Kinuha ang helmet ng kabilang panig na nagkakahalaga ng US$29,000 at hinampas ito, at kahit dumating na ang pulis, patuloy pa rin, sa huli, naaresto sa mismong lugar. Sinugod ng lalaki ang motor gamit ang helmet, pero hindi kanya ang helmet at motor. Hindi sa kanya, at di niya kilala ang may-ari, nag-away pa sila sa kalye.
Sinuntok mo ba ako? Kailan kita sinaktan? Tinulak mo ako? No, ganyan mo binabasag helmet ko, pati motor ko sinira mo, tatawag ba ng pulis? Huwag mong bastusin ang pamilya ko, eh bakit sinira mo motor ko?
Nangyari ang gulo sa ika-4 alas 3 ng hapon, posibleng dahil sa pagmamaneho, nag-away ang dalawang lalaki, parehong ayaw patalo.
Tigilan mo ang pagmumura, tama ba ang sinabi mo? Sige, banggain mo pa.
Sabi ng may-ari, nakita niya ang lalaking nakaitim, walang helmet, nagmumotor gamit isang kamay, huminto kahit green light, nagdura pa ng nganga sa kalsada, nagbusina bilang babala, nagalit ang nakaitim, hinabol at hinarang ang motor. Binato pa ang motor gamit helmet, hanggang dumating ang pulis, hindi pa rin tumigil.
Tama na, tama na, sabi ng tama na eh, ano ba? Nang dumating ang pulis, si HI binato ang motor gamit helmet, dali-daling inawat at inaresto, parehong nagsampa ng kaso ng pananakit, pagwasak at pambabastos sa publiko.
Ginamit ang helmet at sinira ang motor ng iba, helmet, halagang NT 29,000, motor ay nasa NT 110,000, dahil sa init ng ulo, maliban sa kaso, kailangan pang bayaran ang lahat ng pinsala.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.